Carla taos puso nagpapasalamat sa mga fans at supporter ng Jomcar eighteen. Una sa lahat ay nais ko pong batiin ng happy seventh monthsary ang tambalang Jomcar. At sa episode natin ngayon ay pag-usapan po natin ang nakaraang live ni Kuya Jomar na kung saan ay nirequest ng mga fans at supporter ng tambalang Jomcar na sana ay mag-comment din si Carla sa naturang live ni Kuya Jomar. At agad naman ito pinaunlakan ng dalaga at nagkomento po ito na ayon sa kanya ay lubos po siyang nagpapasalamat sa lahat ng mga taga-suporta at tumatangkilik ng kanilang tambalan ni Kuya Jomar o Jomcar eighteen. Dahil umabot po sila ng pitong buwan at asahan po natin na tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay nila ng kilig at saya sa ating lahat na mga taga-suporta ng kanilang tambalan. Sapagkat aminin man natin na marami sa atin ay inaabangan talaga ang kanilang serye dahil sa kilig at saya na hinahandog nila sa atin lahat, lalong-lalo na para sa ating mga kababayang overseas Filipino workers na ginagawang libangan at stress reliever ang panunood ng serye ng ating dalawang idolo na sina Kuya Jomar at Carla. At sa muli, happy seventh monthsary Jomcar eighteen, o mga Kalingap, anong masasabi nyo sa episode natin ngayong araw? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.